Dito tayo guys sa TUTUBAN Divisoria, Tutuban Center. Yan, nagawi na naman tayo dito sa Divisoria, Tutuban. Para mag-update na naman sa inyo guys. Maulan-ulan na panahon po. At may mga nakikita na tayo ng mga dekorasyon sa ngayong kwan, may Christmas light, mayroong star para sa Pasko ng mga pagdidekorasyon ngayon. Talagang hindi na mapigil, ilang araw na lang, Pasko na naman mga guys. Yan, dito po tayo sa kahabaan ng Recto Avenue. At dito po banda, napakadilim po ng kalangitan. Grabe. Yan, ito po yung 168 Shopping Mall. At ito naman po yung mga sasakyan ay punta ng Divisoria. Ayan po, dito na naman tayo sa tulay, sa may footbridge. Tagusan puntang shopping mall at Puregold dyan sa kabila.
Yung gawing yun papunta na ng Divisoria. At itong kahabaan po ay Ilaya. Oo, Ilaya Street. Shout out sa mga viewers natin dito. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga taga Maynila. Yan, 168 Shopping Mall. Siguro yung mga ibang kababayan natin ay pamilyar naman po dito sa 168 Shopping Mall dahil nakikita po natin sa ibang vlog ng mga kasama natin ay malimit po ito na mapuntahan nila. Kaya sa mga viewers natin na iba rito ay pamilyar po ang lugar na ito, TUTUBAN, Puregold, Divisoria. Pero update pa rin po tayo. Yan, marami pa rin tayo mga kababayan kahit may masamang panahon ay abala sila sa pamimili guys. Ay, kung hindi nga naman kumilos at magtrabaho ay wala. Kaya kahit maulan-ulan at may masamang panahon ay yung mga kababayan natin ay busy-busy pa rin.
Yan, ito po yung kahabaan po ng Recto Avenue. Yan, kahit natila na ulan, ay continuous pa rin yung daloy ng mga sasakyan, guys.